Gusto ng babae na magkaanak sa kanyang asawang tanga. Kaya nahihiyang inilahad niya ang kamay at paulit-ulit na kinukuskos. Ngunit ang nagising na si Rong Yu ay agad na hinawakan ang kamay niya. Akala niya'y matutupad na ang kanyang nais. Ngunit ang ginawa lang nito ay ang pagkumutan sa kanya. Kinumutan. Lamig. Pagkatapos ay humarap at nahiga. Akala ni Jialing, nahihiya lang siya dahil ayaw pa rin siyang maniwala. Unti-unti siyang lumapit sa harapan nito. Ngunit bigla itong tumayo kaya hindi niya ito nahabol. Nakita niyang kumuha ito ng kumot, at mahigpit na kinumutan si Jialing. Kinabukasan, gusto ulit ni Jialing na lumapit, ngunit nagmadaling umiwas si Ranggayo at mabilis na lumingon. Maingat na inilayo ang sarili. Nakausli sa gilid ng kama at hindi mapakali. Ngunit ang kanyang mahigpit na pagkakahawak ay nagpapakita ng kanyang tunay na nararamdaman. Lumipas na pala ang kanyang pagiging mangmang. Samantalang si Jiuling naman ay dahil sa pagdating ng kanyang matalik na kaibigan, ay hindi na niya naabutan ang paggising nito. Nang magising si Rong Yu, naalala niya, noong mangmang pa siya, si Jiuling lang ang laman ng kanyang puso at isipan. Kaya naman agad niyang gustong sabihin sa kanya ang magandang balita. Pagkarating ko pa lang sa may pinto ay narinig ko na ang usapan sa loob. Antayin na lang natin siyang gumaling. Tapos, hiwalay na ang landas natin. Pinayuhan siya ng matalik niyang kaibigan na sundin ang kanyang puso. Pero nagsalita pa rin si Nine Ling ng mga salitang hindi niya nararamdaman. Wala talaga akong naramdaman. Para kay Binibining Rong. Wala po. Pagkalabas niya ay isang matangkad at matikas na figura ang kanyang nakita. Nang dahil dito'y sandaling natigilan siya, para lang makasama si Siyam na espiritu. Napilitang magpanggap na tanga si Rong Yu. Nakita niya ang lagay nito kaya't biglang nanlumo si Siyam na espiritu. Akala niya'y sa limang taong pagsisikap, hindi pa rin niya ito magagaling. Limang taon na, bakit ganito pa rin? Nakita kong nasasaktan at nalulungkot si Jialing. Pero si Ranggayo, na natatakot mawala, ay hindi nagsabi ng totoo. Sa halip, patuloy pa rin siyang nagpapasaya sa kanya. Inilabas niya ang handa na niyang gintong kuneho, para lang mapangiti siya. At si Jialing, isang simpleng asawa lang ang sinabi. Kaya't si Ranggayo ay lubos na napapamahal at hindi na makalabas sa sitwasyon. Mahal, saan man tayo pumunta, gusto ko lagi akong yakap-yakap at halik-halikan ng aking asawa. Ngunit ang masasayang sandali ay laging panandalian. Naisip ni Jialing ang kanyang mabigat na paghihiganti, at ang kanyang buhay na laging nasa alanganin dahil sa paghahanap ng katarungan. Natatakot siyang mawala ang kanyang buhay anumang araw, at mamuhay ng mag-isa hanggang sa pagtanda. Kaya't nagkaroon si Jialing ng pagnanais na magkaanak. Gusto mo ba?
Mayroon akong isa. Pero ilang araw na, ayaw na ayaw ni Rangyo. Ikinagulat ito ni Jialing at nagsimulang magduda sa sarili. Kaya naisip niya na kumuha ng isang librong. Isang tingin lang ginawa ni Rangyo. Kaya naman napilitang uminom ng uminom ng tubig para itago ang kaba. Ngunit hindi niya alam na may pampatulog na pala sa kanyang iniinom na tsaa. Walang kamalay-malay si Rongyu at nakaramdam ng matinding init sa katawan. Samantalang si Jiuling naman ay mukhang nagtagumpay. Tuwang-tuwa, pagkagising niya kinabukasan, natuklasan niyang ninakaw na pala ng kanyang asawa ang kanyang pagkabirhen.